Bagal? Ayaw ko motor sa pin mo dyan, oh.
Good evening mga idol, mga follower. Kakarating lang galing Laguna, nagsukat. Ito, kakabihis lang. Eh, tamang-tama mga idol. Kaka-upload lang isang vlog kanina nung nasa Laguna kami. Ayun, na-surprise po ako ngayon kasi may yung isang follower natin na si Mark Anthony na taga Pampanga ay nagbigay ng pinaka-sponsor, yung pangguhit, parang pentel pen. Kaya bubuksan natin 'to mga idol. Natin mga idol kung ano, kasi ngayon ko lang din natutuwa po ako mga idol at may nagbigay sa akin ng sponsor pang ano ng ano, ng pagka halimbawa nanganganto ko ng gutter ako ng grabe. Pagod, pagod talaga kami mag-asawa kasi nakamotor lang kami kanina. Ngayon, eh, dumating na yung galing sa ano, sa order ni Mark Anthony. Sir Mark, idol, maraming salamat sa binigay mo sa akin. Utang ko po sa iyo yung binigay mo sa akin. Kaya maraming maraming salamat, Mark Anthony ng taga Pampanga. Bubuksan po natin ito mga idol. Okay. Dahan. Oh. Uy. Surprise. Ah. Grabe, katawan ko. Hirap magmotor sa layo. Uy! Ganda, ang dami. Para akong bata nito ah. Parang, ano? Idol, napakarami. Ah.
Baliktaran niya.
Ang ganda, ganda.
Baliktaran.
Oh, hindi.
Baliktaran niya? Buksan mo kabila.
Oo nga.
Ang kabila pa.
Maganda nga. Yun. Kulay itim.
Ang kabila pang puwit.
Isa.
Pula.
Yun, kulay pula. Yan. 2, 4, 6,
<laughs>
8, 10, 12,
15.
4, 12, 14. 16 piraso ito mga sir. Sir Mark Anthony Idol.
Angat mo.
Ano to? 15 pieces dumating. Yun, may pang ano na ako, pang vlog na ako doon sa pagguhit ng ano, pagguhit ng gutter. Yun, nabubura nga to. Yung ganda. Yun. May iba-iba kulay, may asul, may pula, may black. Yun. Maraming maraming salamat, Sir Idol Mark Anthony na taga Pampanga. Maraming salamat sa sponsor mo. Thank you. Ingat ka rin, Idol. Kung pag may work ka, ingat ka rin, Idol. Maraming maraming salamat. Thank you. God bless, Idol. At sa lahat ng mga follower ko, asahan nyo, mga idol, yun, may dumating na. Na may sponsor tayo ng isa ng follower na si Mark Anthony. Nagbigay ng paghalimbawa nanganganto ako. Yun, nag-PM kasi sa akin sa Messenger na ibigay ko yung address ko para mabigyan niya ako ng ano, mapadalhan.
Ma.
Kaya Sir Anthony, thank you po, idol, na dumating. Dumating yung binili mo. Maraming maraming salamat sa iyo, idol. God bless, idol. Ingat ka. Thank you. Ganda. Eh, oh.
Ay.
Ah, sinubukan ni Mrs.
Hindi baliktad.
Hindi, ganda. Yan. Ah, ganda oh. Salamat, idol. Maraming salamat, idol, sa binigay mo sa akin.
Andiyan clip mo.
Yan. Thank you, idol. Ang dami oh. Yan. Maraming maraming gutter tong ano, maikakanto nito. Hayaan mo, idol, makakabawi rin ako sa iyo. Maraming maraming salamat sa iyo, idol.
Ay.
God bless. Ingat ka dyan, idol. Saka sa lahat ng mga follower at mga idol, maraming salamat din sa supporting nyo sa akin, mga idol. Thank you. God bless to all mga idol ko at saka to all mga follower ko at sa mga construction worker.
Hindi na uso.
Una sa lahat si Idol
Mabundok, ulan pa. Doon pa nga sila nindang mo, iniwan mo.
Mark Anthony na taga Pampanga. Salamat, idol. God bless. Always, idol. Thank you.
Hindi na.
God bless. Thank you.